Hello guys! Mag-ano tayo guys? Mag gulay tayo ng malunggay. Ito yung ulam namin pananghalian. Magsabaw-sabaw muna tayo guys kasi medyo masarap din, naalala din natin yung nasa Pinas tayo, di ba? Ay, ano namin to, ihalo lang namin to sa noodles. Guys, yan guys, magluto tayo ng Lucky Me. Yan na ang Lucky Me nga may tanglad. Alam nyo ba yan? May, pwede, nagluluto ba kayo ng Lucky Me with tanglad? Yan. Haluin muna yan. Yan. Mix, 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 mix. Para maluto ang Lucky Me. Tapos, naluto ang Lucky Me, lagyan namin na, ito lagay namin, oh, dahon ng kamuti, malunggay. May alugbati pa yan. Ayan, tanim namin to, naharbisa na ito. Tanim namin to, naharbisa na yung tanim namin. Oh, dami, oh. Look, ang dami, no. Ayan, di na kami bibili ng mga dahon-dahon. Kasi may tanim na kami. Ayan. Ayan. Kung ano mang naisip namin nga kainin namin, yan, nagluluto kami, ah. Experiment ba? Yan ang buhay ng mga O F W. Kailangan, kailangan talaga marunong ka mag-isip kung anong gusto mong kainin para mabubuhay ka. Ayan. Lagay na namin yung kamuti. Ayan na ang aming kamuti. Ayan na. Haluin muna para maluto ang kamuti. Pero mabilis lang naman maluto yung kamuti, guys. Ayan. Ayan, malunggay. Lagay na namin. Tapos, takpan siya mga five minutes. Luto na. Kakainan na. Ayan, halo-halo muna. Para mag-mix ang mix-mix siya. Ayan na. Kainan na, guys. Hintayin muna natin siyang maghalo-halo siya, guys. Okay, guys. Bye-bye. Okay na.